Ah, bibi.
Kaya mo ba magganyan?
Dan.
Kaya mong abutin yan?
Tara.
O, sige nga. Uy! Galing-galing naman.
Tiyan ko.
Malilit. Puro kalitan dyan.
Tatakbo. Papagod.
<laughs> Pagod talaga. Kaya kami bumili ng ganito mga kababayan or nag-order para may paglibangan lang sa umaga or para may mapag-exercisean. Hindi ka naman yata marunong eh.
Ingat.
Ha? Ha? Mamaya na. O, oh, ayan o. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, magandang uh, tanghali. Umaga pa. Pero napakainit na mga kababayan. Nag-order po kasi ako ng uh, ring para may paglaruan ang ating mga beneficiary. The same time, paglalaruan na rin ng team pagka medyo uh, malamig or walang ginagawa, pag may free time, mapaglaro din tayo mga kababayan para magkaroon din tayo ng exercise. No? So mga kababayan. Hello.
Ito po, Daddy Frankie.
Yes, sir. Kumusta po?
Ngayong aga po.
Hi, ma'am.
Misis, misis ko po.
Hello. Ay, thank you po.
<laughs> Buntis. Ah, <laughs> five months.
Oo.
Ah, dito po, hindi nakaharap po.
Hindi, yung ano yung bola kasi doon.
Ah, sige po, boss. Diyan na lang po.
Alam ko dito ilapag eh, no? Para maluwag yung paglalaro. Ano lang naman?
Dito na lang siguro, boss.
Dito.
Hindi, dito.
Ah, dito sa semento mismo?
Hindi yan pantay dito na. Kasi pag ano, diskartehan natin paglipat.
Mas. Oo, sige.
Hindi pa lang uh, nagagawa yung pabigat sa likod. Kaya kung mapapansin nyo, ang gulo ng uh, nilagay namin sa likod. Pero uh, for the meantime lang po yan. Dahil uh, yung foreman natin medyo busy pa, gawa ng pinapagawa natin <clears throat> na bahay. Bali, nahati kasi sa tatlo yung mga uh, staff ni foreman. Meron dito, nagpipintura sa mga gate natin. Then meron din sa Amakalan. And then meron sa kabilang bayan. Pero eto hindi naman ganun ka-rush kasi kaya kami bumili ng ganito mga kababayan or nag-order para may paglibangan lang sa umaga or para may mapag-exercisean, lalong-lalo na sa mga beneficiary natin, especially kay Bandam. At syempre kasama na rin kami mga kababayan kasi naglalakihan na po yung mga tiyan namin, lalong-lalo na si Kuya Rizky. No? Samahan nyo kami mga kababayan at abangan nyo kung paano maglalaro si Daddy Frankie.
Uh, ito ay uh, kailangan, lalong-lalo na ta naglalakihan, nagtatabahan. So, kailangan din natin na exercise. Kaya mga kababayan, masaya ako gaya na aking sinabi dahil nandito na po yung in-order natin. Hoy! Yan. Hindi bola order ko, guys. Hindi po bola. Yan. Basketball, ano, ring. Ayan. Kaya masaya ang uh, Team Daddy Frankie ngayon at excited na sila na makapaglaro. Kuya Bandam, dito ka. Ayan mga kababayan, no? Ito na lang ang uh, tanging paraan para ma-exercise si Kuya Bandam. Di ba? Kasi palaki na ng palaki yung tiyan.
Palaki tiyan ko.
Hmm.
Dahil lilitan tiyan ko ito.
Ha?
Araw basketball.
Liliit. Oh? Pero marunong ka mag-basketball.
Talaga eh, tayo, tayo ko, tayo ko slanted sa ring eh, tayo ko abutin yan eh.
Kaya mong abutin yung ring, ang taas-taas niyan?
Ha? Hindi, papatangkad mo na ako para pantay ko ito.
Ah, akala ko ngayon, papatangkad.
Lagi ito dyan. Ta, na, na, pantay ko si Maito dyan. Abutin ko sa ring.
Abutin mo na yan.
Oh.
Oo, sige. No? So, lagi ka dyan, ha?
Oh.
Para, oo, tsaka ano, malalabas yung mantika, malayo sa high blood.
Araw-araw, lilitan tiyan. Lalo. Ha?
Ah, coba, coba, hmm, Sabado, laro tayo basketball.
Oh.
Paano tayo laro? Wala tayo, tanto wala tayo.
Meron, umorder ako.
Ah, tan, murder.
Umorder na ako, darating, hintayin mo lang.
Tanto pati pati sapatos.
Oo. Oo.
Bago sapatos para laro ako, bago media.
Oo. Bago. Ta.
Sino sino liper natin?
Ha?
Liper.
Si Tax.
Tita, sino, sino susulat ang mga number ng
<laughs> Ha? Si Ate Maricel.
hindi marunong, marunong, marunong susulat doon.
Marunong. Oo, mas marunong sila magsulat si Ate Lisa kaysa sa'yo. Ikaw hindi ka marunong magbasa magsulat eh.
Ano tawag yung, yung pula yung parang number na tawag yung, yung, yung pula yung kulay number.
Ha? Scorer.
Oh.
Oo.
Ah, ah, ko, ah, bibi.
Kaya mo ba magganyan?
Dan.
Kaya mong abutin yan?
Lala.
O, sige nga. Uy, galing-galing naman. O, ganyan. Ah, kausapin muna natin. Yan, ayan, ayan mga kababayan, samahan niyo po kami. At uh, eto, masaya akong ibalita nga po sa inyo dahil may bago ng pagkakaabalahan exercise sa umaga. Kaya, halika, pakita natin. Pinupunas mo yung punas mo, ay, pawis mo sa akin, mantika eh.
Mantika.
Oo. Oh, dong, shooting muna tayo. Akala ba shooting? Ay, hindi ako marunong. O, ikaw naman. Lapit ka konti para mag-shoot. two zero, ay two one. Oh, two one. three one. two
Agaw, Bandam.
four one. <laughs> Ba't di ka kasi lumalapit?
Agawin mo.
Ano?
Agawin mo.
Ako na. Doon ka.
Bantay.
Oh.
Bantay.
Oh. Ay. Ay! <laughs>
Dalawa ang bola.
Hindi pala bola.
Tinamaan ulo, sorry. Ikagdag ka. Ay. Ah. Ay, balik mo sa akin. Hindi ka naman yata marunong eh.
Ingat.
Ha?
Ingat ako eh.
Ha? Mamaya na. Oh, ayan oh.
Harangan mo Bandam para ma- makuha mo.
Oh. Oh, kayo naman. Pagod na ako. Ay, hindi ako marunong guys, pasensya na. Hoy!
Bye, Bandam! Again, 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 and again kay Bandam, no? Mm. Uy, isa pa, isa pa, isa pa. Dahan-dahan, Bandam. Mm. Isa pa.
Ay!
Ayaw talaga, Bandam.
Sige! Pawis na pawis na.
Lapit mo, Bandam. Lapit mo. Mm, shoot.
Hingal-hingal na ako.
Yun, galing.
Nakashoot din. Ayos.
Ayos.
Very good. Kayo naman. Oh, ano sasabihin mo sa mga manunood mo?
Ah, araw, araw para lilit ang tiyang ko.
Oo.
Ah.
Dito ka lang.
Papagod.
Kausapin mo muna yung mga sponsor natin.
Mga punton.
Oh.
Ha?
Oh.
Malilit ang tiyang ko.
Malilit. Puro kalitan dyan.
Tatakbo. Papagod.
<laughs> Pagod talaga. Maraming maraming salamat. O, kayo naman maglaro.
Cuatro, cinco.